Matagal na kasing maraming humihingi ng tulong kay Mayor regarding dialysis. Siguro so many years na mga nai-encounter namin sa mga Angel Care. Tapos yung pumupunta sa People's Day, naisip ni Mayor na mas maganda kung magtayo ng sariling dialysis center para mas maraming matulungan. Kasi yung mga lumalapit sa kanya, madami yon, binibigyan din niya ng mga financial assistance. So sabi niya, bakit hindi na lang tayo ang magtayo? Mas mabibigay pa natin yung buong serbisyo doon sa mga taong nangangailangan.
Kaya yun yung naging inspirasyon para magkaroon tayo ng sarili nating dialysis center because ang daming lumalapit sa kanya, ang dami na rin nagkakaroon ng sakit sa kidneys, kaya naisipan ni Mayor na magpagawa tayo ng sarili nating dialysis center.
For the longest time, nakikita ko po every time na nagkakaroon tayo ng People's Day, samot-saring mga may sakit ang lumalapit sa atin. So, through the years, nakita ko karamihan mga dialysis patient. So, sabi ko sa sarili ko, kawawa naman kung hindi tayo mismo makakagawa ng paraan kung paano natin sila matulungan. At hindi po biro ang halaga ng nagpapadialysis. So, nung nag-isip po kami na kung baka sakali, kaya naman na natin makapagpatayo ng dialysis center natin, nag-meeting po kami. Sana magkaroon tayo ng enough savings. And through the years, ito pong naiipon naming mga savings na ito, naging sufficient para maitayo ang ating sariling dialysis center.
Ang layunin talaga ni Mayor Cristy ay matulungan ang lahat ng mga nangangailangan at lumalapit sa kanya. So, maswerte po ang lahat na mapapasok at matatanggap dito sa aming dialysis center kasi talagang yun yung gusto ni Mayor na matulungan yung higit na mga nangangailangan.
Sa lahat po ng mga lalapit po sa amin, we make sure na makukuha po nila yung pinakamagandang serbisyo.
Sa wakas, magbubukas na kami after siguro more than a year ng preparation kasi hindi basta-basta mabilis o madali ang magtayo ng dialysis center. So nakita namin yan, hindi porket meron ka ng mga units, andyan na yung infrastructure, ay makakapagbukas ka na. Masyadong mahigpit ang standard ng Department of Health para makakuha ka ng license to operate kasi Kailangan talaga na maayos lahat at mabigay namin ng tama na serbisyo sa mga nagdadialysis.
At syempre magiging masaya din po sila pagka nakikita po nila na maganda yung serbisyo nila. Maaalisan sila ng stress, magiging masaya sila, mas hahaba ang buhay nila. Kaya malaking bagay po yung tinuturo sa atin ni Mayor lagi na service with love, kindness, humility, patience, and understanding.
Matagal na panahon din po namin pinlano, pinagdasal na sana dumating yung time na tayo mismo dito sa Tarlac City may a-address natin ang pangangailangan ng ating mga kababayan na nangangailangan ng dialysis treatment. At karamihan naman po sa mga nangangailangan ng tulong na lumalapit sa atin ay yung mga taong talagang ramdam mo na kung walang tulong na darating sa kanila, mapapabayaan talaga ang kanilang mga sakit.
Sobrang excited po kami kasi ang tagal na namin hinihintay talaga itong pagbubukas ng dialysis center na to. Na-miss na po namin yung mga pasyente namin at saka syempre excited na po kami mag-serve talaga sa ating mga kababayan.
Masaya, masaya po ako at masaya ang City Government of Tarlac na sa wakas masasabay ang pagbubukas ng Tarlac City Dialysis Center.
So, eto po, salamat sa Panginoon, to Him be the glory. Mag-launch na po tayo ng ating dialysis center.